Sa labak. Katatapos lang po.
Talo. Malaman aray oh.
Diyan na ipon.
Utol oh.
Ha?
May isda utol.
Malaman.
Oo. Yan oh.
Nga mga kaisan, alas singko po.
Naninikmo ay.
Kukuha lang po kami ni Utol ng panghapunan.
Naninikmo utol aray oh. Utol aray aray. Yun oh. Eh eh. Yun.
Ba't siguro Utol ay ano, si Rara naman Utol ang pasalok.
Sa paa. Hmm. Sira naman kati ay.
Kati po ang tubig ay. Uh.
Sira naman sa ilaya. Masusupot na naman.
Malaman kaya Utol.
Meron utol oh. Nagagama ko ay oh. Nalisad lang, hindi ko mahuli yung hito oh, hito ito oh. Yan oh. Suksok.
Limasin natin.
Oo. Pumitimba sa may ayun ayun ayun. Napiluwag ay yan. Natusok ay. Natusok ng isda.
Kukuhanin ko yung timba.
Hindi na sa may babuyan na ito lang.
Ito sa baboy.
Oo ah.
Ya mga kaisan. Saka pala mga kaisan, tapos na po natin uh, may natira lang pong kaunti doon sa may malalim. Ay titiranin po natin bukas na maga. Tapos ay tumulong po tayo kay tatay doon sa labak. Abay ang palay ba mga kainsan ay ano, mga natunaw-tunaw din. Ayan oh, tiyanin nyo. Yan, nalusaw din po. Oh. Yan po ay epekto ng ano, ng ulan, ulan, isang buwang ulan tamo. Mahigit nakakabawi na, nalusaw po. Oh. Yan. Hmm. Epekto po yan. Aw. Ay butit nakakabawi ay kung hindi nakabawi, tatamnan po ulit ito ng bago. Kukuhanin ko lang po yung timba sa kabila. Nado ba ito yung timba? Utoy baka yung mga galing din ng isda ay nagpunta diyan. Sumakat.
Nag-aaway nga.
Sumakat.
Tumakat. Dalag.
Pitok kayo muna, pitok, pitok. Laki.
Hmm. Laki sa mama, sa timba.
Hmm.
Hmm.
Ano?
Hmm. Laki utol oh. Hmm.
Idiretso ko na, tabi.
Ay sige, diretso mo na. Ito, nabalik ang tubig.
Nabalik ba?
Hindi. Pa parang galing sa ibabaw.
Huh. Ari po yung ano, mga kainsan. Galing sa baha. <clears throat> Ba't para ako pinabalik?
Hindi, ayan, diretso mo yan.
Doon na.
Oo. Nandyan. Yan, ay. Namimilwag.
Yan, isama ko na sa dalag.
Dalag na hito. Hmm. Buhay pa.
Nadala pagsadlok.
Ha?
Nadala. Yan, ay, maliit.
Ha?
Ay, maliit. Eh.
Aabutin ata utol tayo siya ng siyam ah.
<laughs> Agap, yan, naulpot ah.
Meron marami.
Meron.
Malamang kaya.
Malamang. Naultaw ang usay.
Oo. Pagkaganda po ng palonggaan na rin ay.
Nakati na ah.
Ha?
Nakati na ah.
Oh, eh nagkakaibot na po ang dalawa. Yan ang sipag din oh. <laughs> Yeah, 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 yeah. Yeah. Pagkadami po maghapon na huling daga. Maghapon ito, pagkadami na huli na rin maghapon. Ang dami na pala.
Ayan.
Halin na lang po kami ni Bunso. Kailangan po yung may nagbabantay na isa dito ay.
Ibabaw. Mhm. Mapatsi.
Ah, Bunso, parang mayroong isa. Kaya, kaya, kaya.
Mapatsi ay ha.
Ha?
Ano yun? Yun oh. Malaman na tuloy yan.
Malaman.
Hmm. Okay na ba?
Ge.
Wala na sama.
Wala. Yun, tuloy ka lang. Yun.
Eh.
Yun, oh, laki. Oh, yun, yun, oh.
Saan?
Laki. Nakaya ate kita ko, tol.
Meron tuloy.
Eh, laki. Kaya lang. Yan, pagkalaki. Yan, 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 yan.
Saan na? Habol, habol.
Yan, yan, ito. Ito.
Baka makatusok pa.
Ay, utol. Dalawa. Ay, pa isa, oh. Hmm. Naay pa isa. Utol na rin, oh. Maliit na rin isa. Yain mo na yan. Ge, bite.
Ayos na, wala na.
Mm. Ako na muna, o ikaw na muna.
Ako muna.
Ge. Halilin na lang.
Pagkala ka na rin dalag utol oh.
Laking dalag dyan. Mahuling yan. Yeah. Tingin na. <laughs>
Ayun utol, meron oh.
Bakit baka matabunan?
Sige, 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 sige lang. Na naultaw naman ay. Ay, yun oh, laki. Utol. Yun oh. Ah, meron pala sa dulo.
Saan?
Yan, laki. Yan.
Bakit? Malit naman tubig eh.
Mm. Mm, yan. Laki. Mm. Sure ball na.
Ano? Wala.
Okay, fight utol. Ako naman.
Wala pa.
Ah, wala na palang tubig ah. Okay.
Kaya ate may pahingin.
Oo.
Eh.
Aayusin na lang namin po yung palay ni tatay. Okay. Okay, utol.
Eh.
Okay.
Hmm.
Fight.
Pahingin ako tol.
Ha? Ah, inabo. Tumalon pa. Pihing na ba?
Mm.
Ha?
Ito naman.
Walang wala na. Gamay mo daw ako da.
Malaman utol. Oh.
Ha?
Mamatibo lang. Yan oh. Sabi sa iyo, ay yan oh. Yan.
Nahan.
Yan oh, wala. Hmm. Yan. Ano?
Ayan, ayan.
Sige.
Ang bilis eh.
Natusok ka eh.
Sige, sige, utol.
Nawala na din. Diyan, diyan na uli, andyan. Eh, eh, ito na yan, yan, laki. <coughs> Yeah. Bangkodan mo na.
Ah, maipain na pala tayo yung hipon, utol. Ayun, oh. Dami ng, mga kaisan, dami ng hipon, oh. Imelda.
Ano ito, laki oh. Eh, ito. Yan, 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 laki.
Ano ito?
May matibo, yan. Nawala na.
Yan.
Hindi yan. Hindi natusok. Yun oh. Ay, ang bibilis.
Hmm, yun, utol, yun.
Kulang pa sa kalimas.
Yun. Utol, yun.
Kulang pa sa limas ito, ng tubig. Ayun.
Utol.
Hmm, suntok mo din eh.
Man.
Yan oh. Oh, huli na. Saan?
Nalaglag pa. Dito, dito. Dito, dito, dito. Dito, dito, dito.
Sumasarap.
Ah, lumubog.
Tumusok. <laughs>
Yun.
Sumusok ko to. Ah. Yan na.
Yun.
Nasaan? Yan, ang laki.
Ang laki, mga kaisan. Oh. Hawak lang po ay sa gitna at baka po matibo.
Eh. Meron pa.
Marami pa.
Nakasuksok yun sa putik.
Ha?
Nasuksok. Nasaan na? Hindi pa ba utol?
Yan mo daw. Meron pang isa eh.
Eh, hindi ito isa, meron pa. Ayun o. Eh, eh, liit nun. Inakay.
Hindi nakain.
Mm-hmm. Meron malaki.
Yun.
Nandyan.
Yun, utol, ito, utol.
Kaya nga. Eh, taga, taga na.
Eh, eh.
Baka sumuksok pa. Eh, eh, yun.
Aba.
Mali. Sige, kamay mo.
Utol.
Yan.
Ah, mga kaisan, eh.
Ah. Utol.
Teknik yung din paghawak ay teknik.
Ito sa likod mo, laki dito sa likod. Oh. Yun, yun.
Huwag po basta-basta hawak po at talagang isang laspog ay.
Yan o. Aray ko. Yan o, utol o. <laughs> Yan po. <laughs> Utol, sa talaga, pipitakin ko na.
Sige.
Ah. Mm. Mm. Ay, lampas.
Bah.
Patay naman yan. Mm. Meron pa. Yan. Dalag.
Hmm, yain na.
Maliit.
Marami pa. May mga tatlo pa.
Maliit na.
Yain na. Pasimilyahan na. Pasimilyahan na mga kainsan.
Gaya na tol.
Mm.
Maliit ano.
Pasimilyahan po.
Wala. Ang laki ng isang talaga yan. Kauna akong huli.
Mm. Pasimilyahan yan.
Wala.
Tol, kung wala akong panuhog.
Oo tol oh.
Ha?
Oo. Ya, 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 ya. Ha, ha. Shh, shh. Ya, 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 ya. Shh, shh, shh. Ya, ya, ya. Ano? Malalim po mga kaisan. Walang katugon. Nara katugon sa kabila. Ya, ya. Shh. Ya, ya.
Ha?
Buhay pa. Mm.
Akin na.
Laki.
May batak na rin ano yun. Yung isa din, nakuha mo hindi.
Ang alin?
Eh pa!
Eh. Malaki pa ba? Ay, hayaan mo na, pasimilyahan na. Lagay mo na ito sa, lagay pa sa patalunan.
Di ay dito.
Bukas po kami sususog ng tubig ay.
Nawala na. Lumubog. Napakabilis. Oh, magaling.
Ang alin?
Lumubog ay. Ang laki na nito.
Aray ko, walang yan, natibo pa. Hindi ko.
Nawala na. Tumusok.
Tumusok ba?
Mm-mm. Yun ah.
Na, natibo pa ako utol ayun, uy.
Yun ba yun? Ito ba yun? May ungus oh.
Hmm. Nan. Ang laking hito.
Nahinga.
Oo. Yan, dalawa. <laughs> Pindutin mo kayo.
Yun ba yun?
Hito, yun wari ko, dalawa yan oh. Nalabong masyado ay.
Naliyo ano.
Yan, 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 dalawa.
Bayain na.
Hayaan mo na, pasimilya. Eh, hito nga. Yan.
Nahinga. Nakuha oxygen yan.
Ari po ang ano, mga kaisan, ang porhisyo po sa amin ngayon. Pero ang gawa ko po sa ganito, peritos, na nilalamas ko po nasa asin, asin. Lamas sa asin. Gawa ng yan po ay ano, sumisira ng mga pilapil dito sa aming lugar. Yan mga kaisan, damay. Ano bunso? May nahuli na kayo isa. Ha, bunso. Bunso. Nakahuli na bunso. Good job, bunso ko. Milky ko. Mga kaisan, ari po. Tinuturuan ko po itong sumakay sa motor. Nasakay na po ito. Sa single. Ito. Yan. Hindi ko pa po naipakita sa inyo. Ito. Si Brownie. Si Taba. Ba, ito po yung laging mga nakadugpod. Ito, marunong po itong sumakay. Hmm. Hmm. Dali, go. Tara na. Gabi na. Bukas na uli yan. Tayo pa uwi na. Ha, bunso. Miki. Bukas na uli. Tara na. Brownie.
Lumabas ay.
Yun oh.
Meron pa yan, oh, amoy pa.
Brownie, congrats.
Hmm.
Mickey, congrats. Mickey.
Taong ay. Oh. Dinudurog lang ang ulo ay.
Po pala ay binaba ang hito po pag nagpiprito ako, binababad ko po sa lemon o pag hindi po lemon ay kalamansi. Yan, tapos po ay luya. Ano po ito? Yan, may rin pong inumin. Yan. Tayo po nakapagprito na, pangalawang prito na po ito.
Pero yan, prito po. Para po, para po ano, lansa, mawala po ang lansa. Yan, bali pinagtatlo namin mga kainsan. Binigyan ko si nanay sa bukid, saka si tatay, saka po si Bunso. Yan, malalaki po pala yung aming huli. Ay, gusto po ng mga bata ay prito. Nari, pambukas na maga na po ito. Pang-almusal na. Yan, kaunting asukal. Papakuluin po ng malapot. Pwede na. Yan mga kaisan, pang-almusal na lang po ari bukas. Maaga po para ano, may pang-ulam na po kami. Yan, pinakulo ko na rin po aring uh, ano. Yan mga kaisan, good night na po. At alas nuwebe na po ay. Gabi na po kami naka-uwi ni Bunso. Mm. Bukas na lang po ari, good night. Makapagbihis naman. Yan, salamat mga kaisan. Ingat po lagi. May pang-almusal na. Ayos na ito.